Day ko nga nakapalit man day kog thermos day. Ari pa tayo. Ah. May kay nabtan day nako sa Tatay Prancing. Oh. Susihon nato ang usa ka tiguang.
Di ara, di abad ka dire.
Ha?
Di dire.
Oh, pay nang naa na mo'y takuri kay nana may termos.
Oh. Ah, pagtibig pa. Di babawad ang kahoy kay so pagkakahoy karon.
Lagi daghanag kahoy bitaw. Pero bilib ko sa inyohang balay kay wa gid maunsa.
Nabuslos ang sida dire sa kuwan kay nakuha na tagakan sa taga oh tagakan sa kuwan taga sa bagda.
Katong bag-ong sid. Baho niya buslot buslot na pod.
Sa
Ay, abtikas mga binuhi ni tatay oy.
da da
Mga ka-Berks, ah, gibalikan ako sila tatay. Dada nagkonsumo si nanay. Si Nanay Porting.
dai ah oh
Gidada na tog konsumo, Nay Porting.
ah
Hello, Nay. <laughs> Ako lang, Nay.
Sabay pa uban ay mga siya lagi sa
Gidadaan ti kagatas og bugas.
ah
O, gwapa lagi ka karon.
oh, naligo mo ko gahapon.
Aw, daan pagig ko. Kay naman ko'y gipabantay sa imuha.
Oh.
Oo. Sang iyang gatas, tay.
Tuwa na.
Mm. So, ah, dali, Nay. Nangaribi ako. Nya tuog kaayo ka.
Ha?
Natulog kaayo ka. So, dira ka diri higda tay oh.
Oh, dire na ko.
O, maayo man pod nga naa ka higdaanan.
Maura na nabuslot niya, oh.
Aw, mao ra ning nabuslot, mo natagakan.
Oh.
Pero diha dili ka matud-an.
Dili.
Okay. Ang kang nanay pod okay na, di na siya matud-an.
Wa na.
Mm. So, okay na. Kaling lang kay murag kabasa man.
Aw, sa pagkuha pa ba dinhi? Kaligo.
Ah, pagkaligo niya. Na, tarog lingkod nay.
Ligo diha day.
Tarog lingkod diri gawas.
Oh.
Gusto siya diri eh.
Awa diha, ikaw magpo diha.
Mm. So tagsa-tagsa mo katri.
Dire na lang.
Daanan.
Oh.
Mm.
Siya to didto ako ari dire.
Oh, diri na lang.
Ah, diha na lang kanay.
Ah.
Nya mura lagwa ang katong bagyo no.
Awa. Awa bay hangin dire.
Oh, sa lipod ko kaayo mo diri. Mo bitaw to nalipay ko pag pagngari nako kay kanang okay lang kaayo mo.
Wa may hangin.
Ha, way hangin.
Wa man. Ang kabartuloy lang balay mo na pusa dito.
Sus. Ang katong dito.
Oo.
Bitaw kaluoy. Ya, wa, wa pagid ka bangon.
Akadawat.
Nagpalit siya gahapon kahoy kay gihadlabagan man siya.
Ah, nakadawat sa ten mil. Mm.
Kahoy ug sid.
Ah, makabarog ra.
Abarog na
Nya ka mo, wa mo mahinabangi.
Awa ba ni kuan? Bao ra ba?
Gani. <laughs> Ah, okay ra tayo oy.
Oo.
Ang importante wa ma way wa unsa.
Oo.
Mm. Nagkaon na mo.
Oh,
Alas dose na baya.
nag utang ko og
Mo gani ka lugar ko nga ri kay alas dose na.
kalbasa.
Oh, very good. Mm. So wa noon ko kadahin og biskwit di kang nanay.
Ah,
Gatas ra to og bugas.
bako ako kahoy.
Buguan ra. Bugas ra og gatas ra akong nadala kang nanay. Oo, abi na kog na ako'y mapakaon. Nalimot man gud ko kay didto man ko tayo gikan sa eskwelahan.
Oo.
Nya break time man alas dose, alas ah, alas onse kuwarenta y singko ni padagan ko ngari. Hilnga diha imong gatas, nay.
Da, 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 diha ako gisod sa bag.
Ah,
Mm, na diha imong gatas ug ang bugas.
oo, diya lang.
Oh. Unya wa man siguro mo ini tubig.
Aw, dali lang, mag-ibig ka po.
Right?
Mm.
Ah, kadi ha,
Kadi oh.
paglugag na ko, boy, pagkuha na ko, kuha og kuan, ibit.
Hagan tos Francia
Di ara sa gawas.
Mm. So dili niyo pwedeng wad-an og tubig, tay. Pero kamao bas nanay mo timpla?
Oo. Dili.
Di po.
Ya kisa may tigtimpla.
Ako po.
Oh, dapat gyud tay mag magatas mo duha.
Ako ra po'y mo timpla.
Oo, kay dili man di man naman gid intawon kakita ni nanay. Di pud mo pwedeng magasol kay lisod pud kaayo biyaan.
Kadi, kadi lang.
No. Ah, okay naman kaayo daghanong kag kahoy.
Aw, so kahoy to kay ako dito usa ka sako talisay ito.
Oo. Basta ang importante di lang mo mawad-an og bugas, tubig og kuan.
Tubig, kahoy.
Unsa may ang inyong gisuwa ganina, utan?
Oo.
Hmm, maayo hinuon. Kawa sa ginako kadaog pan. Uy, maski pan man lang. Gikan man gud kog eskwelahan, nay.
Oo.
Aw,
Oo. Gikan kog eskwelahan. Mao nga.
saan ko na pa eskwelahan.
Oo, nya break time man, nya nagsige kog dadaan ng bugas ug gatas.
Ah,
Na ma malimtan na lang pud nako og ngari. Mao na nga kanang gihapit na gid nako ron.
Ba, largo ka ng kawayan na eh.
Oh.
Ah.
Kay naa man ko'y kuhaon.
Oo.
Pag init og tubig tay, mang mag inom mo gatas ni nanay.
Oo. Oo.
Ha, dapat kamong duha mo inom. Di lang kay si nanay ra ang mo inom. Kay pareha mo, gagmay na kay kagbukton.
Ah, okay ra.
Mm. Kumusta man tong release sa senior?
Am, am,
Na naka wa di mo magpalit og usa ka sakong bugas.
paliton.
Aw.
Dapat ba ko'y kwarta nahabilin pero baka gigamit pa sa tao.
Oo. Ah, ayaw ka ayaw pagpalabi, kinahanglan naa gid ang imong kwarta sa imong kamot.
Dapat ba? Ko ah.
Kay panaganan ninyo na. Ha? Ayaw na mo pagpawa og kwarta. Kay ingon ni aning kinahanglanon na gid kay ninyo. In case sa emergency, naa moy makuan. Pwede man ninyo paggamit sa uban pero ayaw paghurot, no?
Oo, oo.
Ha?
Oo.
O gigutom ka nay?
Wa man.
Aw.
Busog man.
Abusog o pag-init mong tubig karon mga pi ang magatas. Oh, snowber na lang akong danay oh.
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 Oo.
Snowber. Kay mo na akong gikuan, gi mm, kaon kay ang ako ganing ubo wala wala wala. Kung giko ka ko og biskwit pud uy, tay oh. Mo po ning usa.
Ay, ay, di ko.
Sige na.
Di ko anong istorya.
Aw di ka. Oh, nanay lang. <laughs> Oh, limpyo sa akong pangutanang kaluha. Kung gingnan nga kumusta man, nga kikaligo ko no. Kaligo, kumahi noon. Kay gikaligo.
Hindi ba dire?
Mm. O pag init nimo tubig tay, panginom mo gatas ha.
Oo.
Oh.
Ayaw mo pawa sa gatas kay mao na importante. Kay bisan pag dili makakaon, nakakainom mo gatas. Walang kitay biskwit ronay.
Dahil lang.
<laughs> O makabati na lagi ka nay.
Ah.
Makabati na lagi ka. Sa una di lagi ka kabati dayon.
Kabati ba na siya?
Usahay ko dyan.
Basi ka nang malipasan kas gutom.
Ah.
Adi ba po na siya maigo nga malipas sa bakwan? Kay bintin ba, di ba na ko pawanagi kanong kaliro?
O kay aron makapanghiling siya no.
O, paglak, bakalakad ko, aw.
Mm, binlig kitay ha. Ayaw gid biya igway kanon. Nangla naagyod kay aron makapangabat-kabat siya. Mm.
Ako, di ba ko mulakat og way kanon?
Mm.
Binlan ko mga siya kanunay.
Umay hinuon.
Maayo noon. Kay importante nagi pagkaon kay ang makapaluya man gud sa tao kaning minus kaon.
Oh.
Pero buyag ka mo bisag ingani sitwasyon di man gid mo mawad og bugas, no?
Oh, dili doon kay ah
Ang kuan lagi din taon kang Nanay Porting kay di lang gyud kakita.
mao lang na iya kuan.
Dili ba gid na siya makakita? Tayo na alang gihigayon nga di kakita.
Murag hanap.
Hanap.
Oo.
Mo gini problema nato no ug di ta kita.
Problema gyud.
Kay og kakita pa nas nanay mulaag pud ni.
Aw kapila ka ha.
<laughs> Nakatawa. <laughs>
Kapila ka mula.
Kapila ka kanina ah, nilaag nay og kakita pa kanay.
Oh.
Kadaghan?
Magsuroy-suroy, makakita pa.
Bitaw. Magsuroy-suroy gid unta nay no. Umay si tatay kay mo'y magsuroy-suroy.
Unsaon nga kabayo na ako nga
Ang imong kabayo tay dapat bayina.
madugmo. Bay.
Kay aron managhan niya eh ikuan ma, na makakuan pa ka ana ka produkto.
Oo, bay man ang ako gipalit.
Ah, maayo.
Wa makubok ang laki.
Mm. Oo. Maayo gid kay si tatay mo haling oh. Kaya nga mo mga batanon pahalingon di gid ka mamahaling.
Kana siga pa lang na.
Hmm, siga na na.
Largo na na siya.
Oh, wa mo pa'y lamok.
<laughs>
Mamunga pa ning mangga sige.
Oo.
Ay, kumusta? Kumusta ang bagyo?
Ay, kakaya ko.
Nakaluy-an pa din ta nakalikay.
Eh, salamat sa Ginoo. Eh, salamat mo gina importante. Makalikay talingkod. No, mao gina importante makalikay tas bagyo.
Agoy, mao gani ni ma'am mga igsuon.
Huwag
Kay nga naman.
Oo.
Kanang ako ra usa nga waay man ako ang anak nanagat. Sus, pag-abot na pagka alas kwatro sus kadlawon.
Mm. Mm.
Kusog bitaw to hangin mo.
Oh.
Na nauklab ang diha sa ako ang mga kuan dako ng balay niyang dako niya.
No, natuklap ang imuhang balay.
Kung hindi hindi ang ilaha ba nagtaon nagtaon ko.
Oh, ang ilaha.
Sus, pag hmm, anay nung uli ako alas kwatro y medya ngit-ngit pa.
Aw, i, ang imong gitawnan mo ay natuklap. Mm.
Ako ang balay kaluy-an Ginoo way way mabasa way bitaw gid oy.
Salamat Ginoo kay kanang wa gid maunsa imong balay ang imo noong gitawnan.
Hindi bag bag-o man yan ang ila bag-o ang kuan man problema.
Pero natuklap sentro kay sila.
Oh, sentro sa sa kuan ba.
Hmm, kay salamat sa Ginoo ug mao.
Ano, press kahapon ma'am.
Mm.
To ako kanay kursini nga mga kuan ba personal.
Mm.
Sus, sige kami kalingkod. Mabuto bitaw tong dugdug. Naa di may plaza ang lubi.
Tapos hindi na kuan igo ka.
Ni ho ni hug.
Ang talisay di idot.
Ingon ko no ya puro lubi.
Naigo sa linti.
Oo.
Kuy kuya wa uy.
Kuan ko no ni Francine. Lubi ma kuno na ang tumo ang tumoy kuno.
Lubi po.
Sus kung ko.
Amoy naigo sa kilat.
Oo.
Kuy sus maresep.
Bitaw.
Hala uy. Hindi kita ka kumpiyansa ron no.
Hindi kita kumpiyansa. Oh.
Mm. Pero may na lang kay duol kas mga igsuon.
Ah, doon.
Ah, kay balay. Ah, nya unsa ra may na dawat nimo sinabang?
Ah, kanang amo ana apil mo ko sa mga dungganon.
Ah, sus. Ako kay nagtabang.
Sa barang sa sa barangay pod lima kilo kay mayor kwatro kilos ah, kan gid kalukuloy anong taon.
Mm. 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 Ah, okay. Nga ikaw ra usa mo kaon.
Duha sila.
Duha ko eh.
Aduha mo adi na madali karot. Nya makapangayo pa kitag sudan sa silingan.
Mga aw ah,
Na
Nainay
hindi na
dagat.
managat, mangayo ta.
Dagat pong iya bata.
na kami naa mo kami buyag ma'am eh.
Hmm?
Naa mo kami target
Target.
Unsa may target?
kana buraw.
Oh wow, sana all makakauburaw.
Kaburaw.
Pang taga-taga na ako mga basta naa kay Chloe ang grasya.
Mm.
Hindi mo kita magdinaw ana eh.
Tanawa, di ba pinangga kas Ginoo?
Uh, bitaw, hindi kita magdinaw karang mga sudanon ay maluoy pud ta intan sa mga mingon naa kamuya na sige.
Mm. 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 Kay kani magong tanan sa kalibutan ato ra man ning biyaan.
Bitaw ay hindi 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 ginato ni
Baog yun.
Mm.
madam tinuod na way gito ko siguro.
Wa gitay kapasigarbo. Kay tanawa og puhon tas Ginoo pareha ta tuyod ang tuhod.
Ah, mo gyud.
Tupong ang tiil.
Mao bitaw na ma'am akong pag
Nya kalabira gyapon labas, rara, bukog.
ay abi nimo ma'am pag tuwa ko sa pikas nila kanang mga pantalon ako ma'am luwag may pransing sinuod pagbalhin ako dire.
Mm. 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 Ningugot.
Ko hindi na ma'am hindi na ma'am masaka dire ma'am.
Tanawa on tambok biya ka.
Murag na ay puruyag puruyag ma'am ay ay.
Hingwapa man gani ka. Mm. Bitaw. Hingwapa bitaw ka tanawa hugot ng naong.
Gani kung ko ang kaluyan intaw nay amo ang dungganon ko.
Mm. Mm. Pila may nadawat nimo sa dungganon?
Ah, pila mo na to eh. Sardinas og tres kilos murag murag dos kilos.
Aw. Nakadugang-dugang man gyud.
Ay dugang-dugang eh.
Mm.
Sa card po anak nako ay apil siya sa card ang iya.
Kanindot lang. Mm.
Lucky seven nga karne norte duha da kanang dagko ma'am og duha ka sardinas.
Mm. Mm.
Ah, libre gid pero us bitaw
Mm. Uy, salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo.
pero sa una to naguba gid balay nako to ma'am natuklab magitong ako ang kusina.
No? Mm.
Gipicturan kami kay konsil nakadawat gid kami sa duwa second bat ug first bat ka ten thousand gid intawon buyag.
Mm. Oh, salamat, praise the Lord.
Gani.
Mm. Ang gilang, no?
Si kuan di ano niya si Kadyo. Kadyo og si ten thousand
Oo, Bartoloy.
O, ten thousand ba yung panghatag?
ten thousand.